Itong pagpasa nitong batas na paternal child support. Kasi marami ngayon pamilya naghihiwalay, halos araw-araw may naghihiwalay di sa ating bayan. Ang kawawa, ang mga bata kasi hindi na nabibigyan ng sustento ni tatay. Oh, akala nila pag naghiwalay na, wala na, tapos na rin obligasyon. Or si tatay, nag-asawa na ng iba, eh sasabihin ni tatay, eh may anak na ako dito, ikaw na bahala sa mga anak natin.
Naputol na. Unahin ko muna ito.
Eh pinalayas mo ako eh. Oh. Eh hiniwalayan mo ako eh. Eh mukhang hindi naman tama ito. Di ba, Attorney Tapales? You cannot use that an excuse. Eh pinalayas mo ako sa bahay natin.
Ano?
Hiniwalayan mo ako. So, eh hindi na kita sustentuhan. Tama ba yon, Attorney?
Mali po yan, Kong. Batay po dito sa House Bill po na sinampa nyo po, kasama nyo po siyempre yung mga kakampi nyo po sa ACT-CIS, kasama na rin ang ating mga kaibigan si Kong Nika ko, Kong Yedda Romualdez po dyan, Kong Paul Daza. Bawal na po yan. Bawal po ang mga deadbeat parents. Ibig sabihin yung hindi po nagsusuporta sa kanilang mga anak. Tsaka Kong, ang napakagandang ginawa nyo pa po dito, hindi na po kailangan tong i-file sa korte. Kailangan na lang pong i-file sa DSWD.
Oh, okay.
Administratibo na lang po. Opo, matipid po ito, tsaka mabilis, Kong.
Bilis.
Opo, kaya po napakaganda nitong bill po na ito.
Oo.